one fifty ko.
one fifty mo, kailan?
Kapon.
Kapon. Pa-challenge ko nga sana yun guys eh. Kaso wala eh, busy siya eh, nakatulog din ako eh, sayang. Ito,
Kailangan muna nating mag-ano.
ito guys oh. Ito yung one fifty niya kagabi. Yung kinuha ko na ito sa video dyan. Yun guys, so galing pala ako sa bahay kanina. Galing pala ako sa bahay kanina. May, may, may ginawa lang ako doon sa bahay. Kasi magpapa-challenge ako sa mga kapatid ko eh. Kaso busy si, busy daw yung kapatid ko eh. Kaya maya maya na. Pero may ginawa ako sa bahay. Ito. Itong one fifty na to. Hindi ko to pera guys ah. Kinuha, <laughs> kinuha ko lang to doon sa isa sa mga kapatid ko sa bag nila. Ito yun oh. Ano rin niya ito. Ito.
Ano yan?
Yan, ayan yun. Yan ako kinuha yung pera. Hindi niya alam to. Papa-challenge ako sa kanya ng pinakamadali at bibigay ko to one fifty. Oh, di ba? Hindi ako talo, di ba? At pag di naman nasagutan, akin na to. <laughs> Di ba? Galing ko talaga. Very good talaga ako. Sige guys. Balik ako kayo mamaya kasi may ginagawa pa siya. Ila. Ito. Di ba siya tapos oh, guys? Mamaya na, maya maya guys.
Kupal ako!
Maya maya. Mamaya, pagtapos mo dyan, pwede naman mamaya. Ila. Tingin ka saglit.
Tol, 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 hey.
one fifty.
Ano ba?
Hindi ka matapos?
Hindi pa nga. Bukas na yan. Ayan o, ang dami-dami tao. Oh. Si Kuya, pero yun sila.
Ito. Alam mo talaga. May Kim, ba't nandito ka? Tapos pa nila.
Mga patwag.
Ah, sige. Hintay. Babalik ako ah.
Hintayin mo talaga ako?
Oo, para sa ano, to challenge.
Magkano eh?
Magkano ito? Tatanong mo agad eh. O, yan oh. one fifty.
Ako ko baka kain lang tayo ng balot.
Hindi na, challenge na lang. Pa-challenge ko nga sana dapat sa kanya yun eh. Tapos mananalo siya kunyari.
Feel ko madali lang ang ano, ang pa-challenge mo dapat ka.
Ano, ano?
Feel ko madali lang.
Madali lang talaga. Naka, sabi ko na nga ba, pag natulog ako, malalaman niya to eh, kasi magbibilang ng pera yun.
Oo, anong tingin mo sa maraming pera? Di na nagbibilang?
Oo, alam bakit.
Ano ako mayaman katulad mo?
Mayaman ka naman ah.
Wow, mayaman!
Mayabang, oo. Pero mayaman, malabo yun.
<laughs> Mayabang oo talaga. Sure ka dyan, sure.
Yeah, mayabang na, gwapo pa.
Mayabang na.
Ah, pangit.
Pangit.
Kung pangit ako, ano ka pa?
Cute.
Sayang guys, hindi ko na napaano sa kanya, practice sa kanya oh.
<laughs>
Oh, sayang. Oh.
Uy, huwag mo iagis yung pera! Di ka magkakaroon ng pera niya. Wala ka nang pambigay sa akin.
Okay na ba yung pera?
Huwag na. Go kagabi.
Ah.
Pagtapos ko sa client ko. Sabi ko, ba't parang ano? Pagtingin ko ng wallet, maglalagay lang sa ako ng kaperahan ko, marami sa pera.
Yung yabang, daming pera oh. Paano mo nalaman na ano, na wala ka ng pera?
Sabi ko,
Na, na kupitan ka na?
sabi ko, bakit parang wala yung one hundred na buo? Nag-iisa na lang yun. Tapos kulang pa ng fifty kasi may butal taga fifty yun. Pangkain ko yun ng gabi. Kaso, sabi, hinayaan ko nga eh. Tapos sukita ko yung ano mo, yung, yung notes mo.
<laughs>
Sabi ko, ano, nasa iyo pala ha? Akala mo ha? Nasa iyo pala, tawan-tawanan mo pa ako ha? Kaya pala, sabi ko, kaya pala nagpapa-challenge. Kaya pala lakas ang loob magpakita ng one fifty kasi sa akin din pala galing.
Di mo, di ba sana malalaman kung di tayo natulog, no? No? Sabi ko na, malalaman mo yun pag kinabukasan eh.
Eh, nag-notes ka pa kung hindi ka nag-notes.
Eh, wala, wala naman yun eh. Di, wala, kung baga, nakunik mo siya.
Hindi, na, na ano ko siya, na-connect ko siya eh. Oo.
Ano ka, malupit?
Tapos naalala ko, hala, nag, nag-video-video pala si kuya doon sa may bag ko kagabi. Sabi ko, sure yun, nasa kanya. Kaya mo, chinat kita kagabi, tinawanan mo. Magaling.
Eh, nagising ako noon kasi magpo-post din ako noon.
Oo nga, nag-post ka nga, pero di ko muna shinare. Kinamugan ako na shinare.
Kasi, nanipungatan ako, sabi ko maya-maya ako na i-share. Eh, nakatulog ako, tapos nagising ako mga alas kwatro na. Tapos nakita ko chat mo.
Oo nga. Gising pa ako nun.
<laughs> Nakita ko chat mo, sabi ko, uy, sino?
Uy, yung pera ko. <laughs>
<laughs> Kwento pa mo! <laughs>
Kuya, sino ba tao doon?
Challenge, challenge sana eh, guys. May isa ko sana siya, kaso wala eh.
Wala eh. Mautak ako. Bilang ko yung pera ko. Eh, kung marami, kung tig isang libo yung pera ko, wala.
Wala eh. Kung hindi na pinagbukas yon, tako, tinan mo bukas magchat yun sa akin. Nanalo nga siya, pero hindi, hindi naman, <laughs> hindi,
Nanalo siya sa sarili niyang pera. <laughs>
<laughs> nanalo siya sa sarili niyang pera, di nadagdagan yung pera niya, pero nanalo siya, di ba?